Hello, hello! Kumusta kayo? Kumusta ang lahat? For today's video ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa dragon fruit na nakapag-harvest kami ng sapat lang para sa ating pagkain for today. Magandang araw mga ka-backyard! Welcome back sa ating munting channel kung saan ay pinapakita at ibinabahagi ang kahalagahan ng pagtatanim.
Uy.
Maliit man o malaki ang espasyo na ating pagtataniman, ay mainam na tayo magtanim. Bukod sa malaki ang ibinibigay na benepisyo sa ating pang-araw-araw na buhay, ito'y makakatulong sa ating kalusugan. Kung di ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the bell para laging updated sa mga bago pa nating video na i-upload. Tara, samahan niyo kong libutin ang taniman natin ng dragon fruit.
Lamok. Makain ka ako.
Bago natin pag-usapan ang dragon fruit, maaaring gusto mong malaman kung bakit mahalaga ang pagkain ng magkakaibang prutas.
Ay, lamok.
Kung makikita mo, bawat prutas ay may iba't ibang nutritional value at benepisyo sa kalusugan. Kung magpo-focus ka lang sa ilang uri ng prutas, hindi mo makukuha ang sustansyang meron ang ibang prutas. Mas magkakaibang prutas sa iyong diet, mas mataas ang
Laman eh, maka...
Ito.
tsansang makuha mo ang mga maraming benepisyo.
Tugil ka niyan dyan.
Narito ang mga benepisyo sa kalusugan ng dragon fruit. Siksik ito sa sustansya. Ito ang dahilan kung bakit magandang merienda ang dragon fruit, lalo na't mayaman ito sa mga micronutrients tulad ng iron, calcium, magnesium, vitamin A, vitamin B, at lycopene. Maaaring makatulong ito sa kalusugan ng bituka. Mayaman din ito sa fiber, nagpapalakas ng resistensya, nakapagdaragdag ng iron, likas na maganda sa kalusugan ng mga prutas. Mayaman ang mga ito sa vitamins at minerals na nakatutulong upang labanan ng iyong katawan ng mga sakit. Ngunit tandaan, mahalaga rin ang pagkain ng iba't ibang prutas. Kaya naman, magdagdag ng mga hindi karaniwang prutas tulad ng dragon fruit sa iyong pagkain. Sinasabi sa pag-aaral na siksik ito sa sustansya, nakatutulong sa pagkakaroon ng malusog na bituka, nagpapalakas ng immune system at mayaman ito sa iron at fiber. Kaya ugaliing kumain ng iba't ibang mga prutas, hindi naman kailangan na mahal ang bibili natin mga prutas. Maaaring mga murang prutas lang o mga native na prutas na galing sa ating bakuran, ito ay makakatulong sa ating kalusugan.
Yeah.
Lawen mu ku. Lawen mu ku. Itukyan mu king camera. Ayo, bayabas.
Sige.
Pwede no rin e.
Pwede na yan.
Ay, sira na. Charan! Ay, hindi na yan.
Ubut ya pa yan.
Ayan na. Ay, malapit na yun, oh.
2 days.
Ay, ora mo guyabano babo, karakal da.
Ano?
Ano ta?
Sira na. Sira na. Paano na masira din?
Oh, may kaaway ka na naman dyan, Barky. May kaaway ka dyan. Oh, tingnan mo yung aso ko. Inaaway niya yung sarili niya sa salamin. Feeling niya may kaaway siya. Feeling niya may nakakulong sa loob.
Ito na ang ating dragon fruit. Ang ating harvest na dragon fruit. Laki-laki nito, oh.